Again, I would like to take this opportunity to thank the people of Manila for giving me a chance to take the lead again in the next three years. Uh, but uh, first things first, uh, una talaga ang isang malaking problema ng Maynila ngayon ay yung kadugyutan and the peace and order situation of our city. I think that will be the first uh, things that uh, we're going to address and confront, na maging maaliwalas muli ang Maynila, uh, yung pinoproblema nila sa basura at kadugyutan, uh, na talagang sa bawat town hall meeting namin uh, during the campaign and before the campaign, yun talaga ang uh, isang uh, greatest concern ng city. And of course, uh, the peace and order situation, uh, medyo yung petty crimes are naging talamak, no? Yung snatching, holduping, uh, laslas. Uh, in fact, uh, yesterday, Manong Ted, uh, D J, uh, uh, I have a friend, uh, yung pamangkin niya, na islasan ng uh, uh, bag sa Divisoria, no? The other day. And uh, ironically, uh, walang police na sa area. Uh, it was only blottered in the barangay. So these are the uh, major concern nowadays uh, in the city of Manila, and that we will focus on in the first few weeks of our uh, assumption of office.
Pero Mayor, papanong panunuyo po ang ginawa nyo sa mga taga Maynila? Bakit ganito nga kalaki ang nakuha ninyong boto?
Uh, well, one, uh, we went to the old ways, uh, talking to people, uh, a group of people like uh, a thousand, three hundred, five hundred individuals, yung mga senior citizens natin, uh, kinausap natin in a town hall setting. Uh, kasi nung, nung lumang panahon, gano'n naman talaga, no? We went directly uh, to the people, engaged them. Uh, we, we raise an issue, and if the issue is valid uh, through their reactions and commentaries, uh, we take note of that, na ito concern ng tao sa, let's just say, Santa Cruz, o ito concern ng tao sa Taft Avenue, ito concern ng tao sa R ten, o yung Road ten, yung napapanood nyo lagi na maraming uh, jumper, yung nagbubukas sa mga kotse, mga nang-aagaw na cellphone sa truck, uh, gagam-, kumukuha ng mga gamit ng mga truck drivers, and so on and so forth. So, uh, in the sixth district, may iba-iba silang uh, particular na concern, but the common concern uh, ng, ng, ng tao sa pangkalahatan ay talaga yung, yung cleanliness and orderliness of the city.
At ngayon nga po na finally nakabalik po kayo ulit sa Maynila, anong klase po bang liderato ang aasahan ng mga Manileño? Kayo po ba ay sti- uh, still the same Isko kung paano po kayo noon nung naging mayor kayo, or mas malambot ba ngayon? Mas matapang na po ba ngayon? Paano po?
Uh, we'll, we'll just be ourselves. Uh, katulad ng dati, we'll try to make them feel uh, na may gobyerno sa Maynila. And I, I, I made a commitment that uh, sabi ko nga doon sa entablado, no, ibabalik ko sa kanila ang gobyerno sa umaga, sa tanghali, sa hapon, sa gabi, hanggang madaling araw. We'll make them feel uh, that there is government working for them. At uh, yung kapanatagan, I, I think that's most important thing across demographics, no? Mahirap, middle class, mayaman, that uh, you know, yung peace of mind is uh, ma- mahirap ma-achieve yun, but uh, that is, I think, yun ang hinahanap ng tao, na magkaroon ng kapanatagan sa Maynila.
Mm-mm.
So, kung ano yung nakita nila dati uh, at yun ang nagustuhan nila, uh, we'll continue to do that and we'll try to innovate and adapt to new challenges uh, uh, in our city. No? Uh, kasi sa pagbago-bago ng panahon, may bago rin naman mga challenges. Uh, but uh, we will try to be more uh, yung, yung tumutuon doon sa pangangailangan ng takdang panahon. And uh, yun ang tingin kong uh, may offer natin this time on top of what we, whatever we have done in the past.
Mm-mm. Sabi, mararamdaman nila na may gobyerno ulit. Dito po sa ginawa naman ng dati niyo pong kasamahan na si uh, Mayor Honey Lacuna, meron po ba kayong ipagpapatuloy sa mga nagawa niya na dyan sa Maynila?
Mm-hmm.
O di kaya naman mga proyekto na nagawa niya na plano niyo pong baguhin?
Uh, wala pa naman. Uh, I, I don't know what they have done. No? Uh, I think we will uh, see uh, the records uh, in the city. Kung ano yung maganda at kapakipakinabang sa tao, then uh, so be it. Uh, we'll continue it. Uh, kung naramdaman ng tao yung ganitong particular na programa, we will continue it. Uh, if not, uh, we'll offer uh, something new or something in the past na nagustuhan nila sa panahon natin. Oh, tama na yung minsan kong uh, uh, pinangarap yon na ialay ko ang sarili ko sa sa ating mga kababayan sa buong bansa. But for the meantime, I, I, I'm focused on the ma- new mandate uh, here in Manila, and we're gonna do, hopefully, pagbibigyan tayo ng mga taga Maynila in the next ten years. Uh, because what we're gonna do is plan something uh, for the next ten years uh, para magtuloy-tuloy naman na yung progreso at pagsasaayos ng syudad.
So ibig sabihin, Mayor, di nyo na ulit iiwanan ng Maynila?
Yes, ten years. I, I made that commitment already to the public. In fact, uh, yung tanong mo, D J, tinanong din sa akin yan ng mga taga Maynila. Oo, sabi niyo, baka iwan mo na naman kami.
Mm-hmm. Baka iwan mo daw ulit, opo.
Sabi ko, hindi ko naman kayo iniwan.
Oo.
It's just that, you know, uh, if given a chance at the time, it's the same country, no, where the city of Manila is still the capital and I, I can still do service. Yun yung paliwanag ko sa mga lolo't lola natin. Usually kasi, uh, D J Chacha, yung mga nagtatanong nun, yung mga senior citizen natin. Kasi napamahal sa akin talaga yan at talagang inalagaan natin.
Mm-mm. Mm-mm.
And then I committed, sabi ko, hindi na kako, uh, dito na lang muna tayo uh, in the next ten years, hopefully.
Oh, so Mayor, ang inyo po pinapangako, ibabalik po itong uh, kaayusan at yung peace and order sa Manila. Nangangahulugan ho ba dyan, Mayor, mag, kayo po'y uh, hihingi po ng pagpapalit sa inyong Manila Police District Head?
At kung sino po yung nandiyan dyan ngayon, uh, we will look at it uh, kung sila ba'y epektibo.
Mm-hmm.
Uh, kasi I don't want to rearrange too much, no?
<clears throat> Mm-hmm.
Uh, if there is, uh, katulad ng tinanong ni D J Chacha kanina, kung meron bang ginawa na maganda, itutuloy natin.
Mm-hmm.
And that applies also to the personnel, like in the uniform personnel of the City of Manila, na kung mabuti sila, uh, they will stay.
Okay. Mm-hmm.
Uh, if not, they are not effective, uh, they have to go. Uh, no ifs, no, no, <laughs> wala na no ifs, no buts na yan.
Mm.
Basta lahat ng palpak, eh, hindi naman pwede natin maisama yun, eh, pagpatuloy pa.
Opo. Uh, yung pong pinuno ng Manila Pa- Parking and Traffic Bureau. Ito po. Uh, ang kasalukuyang, sino ba ang kasalukuyang pinuno po nito at ano pong balak nyo dito?
Ay yung may pinalitan po nila yung uh, yung dati kong uh, nilagay, tinanggal po nila yon. At uh, and the rest is history in the case of uh, traffic management in the city of Manila.
<clears throat> Meron pong claim kasi, Mayor, na nung during the past administration, I mean, ito ho ngayon, no, kasalukuyan pa rin po nakaupo nga naman dyan, na talagang ang problema po dito sa kutungan, lalo na ho itong mga bumabiyahe ng mga gulay at produkto dyan sa Divisoria, ito pong Manila Parking and Traffic Bureau eh. Eh, ang claim dati, mga tao nyo po itong responsable sa kutungan. Opo, opo.
Hmm.
Pwede ho bang klaruhin nyo lang ho ito? Kasi ngayon, mukhang uh, nabawas-bawasan daw ho naman ito, pero yung iba po talagang wala na. Wala na silang magawa. Tuloy-tuloy po ang kutungan diyan po sa area na dinadaanan ng mga trucks galing po ng Benguet.
Yes, uh, in fact, uh, Manong Ted, uh, uh, if I remember it right, uh, during my time, uh, I think the governor uh, of uh, Benguet uh, went to me and thanked me about how we allow and manage the truckers uh, coming from uh, Vizcaya, uh, Ecija, Benguet, Kalinga.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo. Mm-hmm.
Lahat yan bumababa talaga sa Maynila sa gabi. And uh, second, uh, yung kotongan talaga nung araw, one strike policy kami. Uh, for so many instances, Manong Ted, uh, even the truckers in uh, Roxas Boulevard, no, nag, uh, nagtatago kami sa mga kotse, uh, nagpapalit ako ng kotse at one A M, twelve A M, uh, binabantayan ko yung kalsada at nakakahuli talaga kami, actual, and they get fired uh, instantly.
Mm-hmm.
Uh, ganun din ang mangyayari ngayon, no? Uh, basta sila, uh, kung ano man yung ginagawa nila sa kasalukuyan, eh, meron naman mananagot diyan. Uh, but uh, under our watch, uh, no, no, no ifs, no buts. We will fire them and we'll file charges.
Mm-hmm.
Uh, if there is complaint, uh, especially wag ho silang mahihiya sa atin. Eh, open governance naman ho tayo at ang tao uh, in the past, during my time, uh, nakakapasok naman sa City Hall, uh, small businesses, big businesses, ordinaryong tao, nakakausap ako.
Mm-hmm.
And, and uh, to add into that, uh, even my social media, no, uh, Manong Ted, marami ako dyan na, na yung what you call P M, yung private message uh, sinesend sa akin.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Uh, that will be active again uh, upon June thirty na yung mga messages nila, uh, we keep it to ourselves and uh, we make it as an intelligence report coming from the citizenry and we hide their identity.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
And so it's very useful. I, uh, nagamit ko ng husto yan, kaya hindi nila ako natotolongges ng mga taga City Hall or sino mga enforcement unit, whether in a civilian form and uniform personnel.
Mm-hmm. Opo. Mm. Sige po, sa magkakaalaman tayo, Mayor, kasi nga, I mean, ito ho ang isa sa mga frustration nga no, sa kasalukuyang administrasyon na yung mga truckers mismo, Walang access eh dito po sa city government and then dumadaan pa po kay Secretary Abalos that time kasi nga ang uh, ang kutungan through GCash na, no? Sa pamamagitan na po ng ano eh ng electronic uh, transfer ano sa mga e-wallets na ito.
<laughs>
So ngayon, ano, nakikinig ngayon sa atin ang Truckers Group. Ano po ang inyong mensahe sa kanila, sir? Dito po sa walang tigil pa rin na problema ho ng kutungan diyan po sa Divisoria area.
Sa mga truckers, no, uh, whether uh, you're delivering uh, vegetables or fruits or or uh, wet products, and those cargo trucks, no, nakausap natin yan, Manong Ted, uh, two weeks ago, yung ACTO, yung uh, asosasyon ng mga truckers din sa pier, no, I, we made a commitment and uh, they have aligned with me.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Uh, the same thing uh, as uh, sa ating mga uh, local government officials in the northern region and central Luzon.
Mm.
Uh, they can still access me any time of the day. Uh, if there is an issue uh, or kinakailangan bigyan ng atensyon, welcome po lagi sila sa Maynila. At wag po silang mahihiya na magbigay ng impormasyon sa atin because we always keep their identity. Uh, I mean, tinatago talaga natin yung impormasyon na binibigay nila.
Mm.
And we will do our best. It may not be a perfect government, but uh, definitely there is government in the city of Manila under our watch.
Opo.
And uh, we will uh, try to put things in right perspective.
Yung pong uh, budget nyo sa basura uh, at itong inyong kontratista, paano po ang inyong magiging uh, diskarte po at solusyon dito? Ito po kasi issue ngayon ano, ng papala, papalabas pong administrasyon, no? Yung kanilang contract sa kanila pong uh, garbage collection.
Opo, napakalaking problema po niya, Manong Ted, no? Uh, but the thing is, uh, for now, they have a existing contract up to December thirty-one.
Mm-hmm.
Uh, two of them, no? Uh, inatado nila yan eh. Uh, District one, two, three uh, sa isang contractor, District four, five, six sa isang contractor. But the trucks that they are using uh, is laking hirap sa taong bayan. Dahil ang lalaki ho, mga, ang pinadala ho sa amin mga truck sa Maynila ay mga panghakot ho ng buhangin. Dump truck ho yung, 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 yung kwadrado.
<clears throat> Oo.
So nahihirapan pumasok sa mga looban. Unlike in the past, no, even not in my time, even the time ni Mayor Lim and Mayor Lito Atienza, maliliit yung truck at nakakapasok sa looban. It's gonna be a challenging task for me, no, uh, addressing that.
Mm-hmm.
But uh, we'll make sure that these contractors are complying with the provisions of the contract.
Mm.
Kasi if not, uh, we have no recourse but to protect the interests of the people of Manila.
Mm-hmm.
Kasi yan nga ang isang uh, naging uh, main issue ng kampanyang ito, no? Ng lahat siguro ng kampo. In our case, Uh, that's an issue uh, raised to us by the people. So I think it should be addressed. And these contractors, which we will respect whatever contracts that they have, uh, but they have to comply also to their obligation.
Opo. Ah, ito pong ngayon, may mga re- an- ano kami dito, comments ano po at feedback na ito hong mga homeless ah, ng ating mga kababayan. Hindi ho namin malaman kung talaga bang mga homeless po sila, pero ang dami po nito eh. Dito po sa may bandang Quirino Avenue, sa o- ospital po, ah, sa, dito po sa may ospital ng Maynila, ano, napakarami pong mga nakatira sa gilid ng kalsada.
You know, yes. Tama.
Ano daw pong balak nyo dito, Mayor?
Actually, Manong Ted, tama is very specific yung sinabi mong uh, lugar, no? Kanto ng Quirino Roxas Boulevard, Quirino M H Del Pilar, at saka malaking portion ng Roxas Boulevard.
Mm.
Actually, hindi po sila homeless. Sila po ay nakatira sa community ng Adriatico uh, near Quirino.
Mhm.
May isa pong community doon na nandun yung may mga individual. Based on our initial report, may mga tolongges na naman na ginagamit itong mga batang ito na nilalatag sa kalsada uh, for uh, their uh, mga, alam mo, parang mga gang eh.
Mhm.
But we will look into it, no? Uh, if they're homeless, then we'll address them based on their status. But if it is being utilized by some unscrupulous individual, we'll will apprehend those leaders or those individuals using these kids. Marami po talaga, nakikita ko rin ho yan na araw-araw.
Mm.
Hanggang ano po, umabot pa ho yan ng ano, ng aristocrat, yung area na yan.
Mm.
Mm.
Opo, opo. Sige po, so asahan po natin itong mga pagbabago. Of course, no, ang inyo po kasing assumption ay sa June thirty pa. Mayor, ito lang po, ah, papalapit na ang tag-ulan, ano ho. Ah, ngayon pa lang po itong ilang taga Maynila nagsasabi na, na wala silang makita, naglilinis ng mga estero ngayon dyan. So asahan na rin po natin na lulubog na naman po malaking bahagi ng Maynila. Meron ba ho kayong plano sa flood control, flood management?
We will work with the, you know, our estero is under the direct supervision and management of uh, Metro Manila Development Authority, no?
Mm-hmm.
But in our case, as local government, ang ginagawa namin talaga, uh, there are three types, no? Yung estero, uh, yung ilog, at saka yung bayside.
Mm-hmm.
Meron kaming tinawag nung araw, uh, nag-assign ako, Manong Ted, na group of individual we call the Estero Rangers, Ilog Rangers, at saka itong uh, Manila Bay natin, na yung empleyado mismo ng, ng city government, which is under the D P S, naka-assign na mismo sa particular na ilog like Estero de Magdalena, uh, sa Binondo, and so on and so forth.
Mm-hmm.
Meron ho tayo, and we will continue to collect whatever solid materials uh, floating in, in our uh, uh, ilog and river. Uh, the only challenge for Manila is we are a catch basin. Uh, yung ilog manggagaling sa ibabaw, sa eastern side, dahil mababa po ang Maynila. So yung mga creek na yan ay nagiging daluyan ng mga solid materials at ang end, it will end up in the city of Manila. Now, in the case of City of Manila, meron naman kaming mga flood control area na pag, uh, under the management and supervision of uh, Metro Manila Development Authority, and we will work hand in hand with them. But in our case, initiative na namin, and we will again do it in this time, this time again, no, yung yung ating mga Estero Rangers, i-activate natin ulit.
Mm. Opo, sige po. So, Mayor, I think marami pa ho kayo yatang mga appointment this morning. Ah, ito hong, ito pong chance ng, ah, kasi hindi naman maitatanggi, no?
Uh-huh.
May mga sugat na nilikha itong nagdaan pong campaign period. Ah, chance po ng reconciliation kay uh, Mayor Honey dahil ka- kayo po naman eh Teddy Kids dati, pero ngayon Dehins na.
<laughs> Oo, oo naman.
Mm-mm.
Uh, in fact, uh, Manong Ted, uh, nung naproklama ako, eh di ba nag-aalimpuyo yung mga tao. Ay, sinabi ko nga, o, te, paupain nyo na yung damdamin ninyo, te.
Mm-hmm.
Nagdesisyon na ang taong bayan. Let's start healing each other because I don't want to lead the city, a divided city, because uh, there's so much hate among each other. Sabi ko, yun ang exact word and message ko nung nagproklama. And that the same thing that I'm going to use this show to this show, na nananawagan tayo na yung mga politikong nanalo, uh, makipagkaisa na, o yung mga uh, mga natalo naman ay tanggapin na natin yung uh, desisyon ng taong bayan because I cannot do it alone. Uh, kahit naman na mag twenty-four oras na ako dyan, uh, sabi ko nga sa iyo, Manong Ted, hindi magiging perpekto ang administrasyon natin, but there will be government. Uh, we will put certainty in, in our rules and, you know, and all other things. But uh, again, nananawagan tayo na uh, bati-bati na. At the end of the day, uh, kami-kami rin naman mga batang Maynila magkikita sa finals. It is our home, our place of birth.
Mm-hmm. Mm-hmm.
The, the, itong pamilya na namin to, itong mga taga Maynila. I think we should take care of each other. And those people who will come in and out of the city of Manila daily. Because uh, Manong Ted, isa sa malaking challenge namin, that's why peace and order is very important. Eh, yung mga magulang na nag-aalala na galing sa Metro Manila at ibang bahagi pa ng bansa na nag-aaral ang kanilang anak sa Maynila. So there are so many moving parts. So that's why now I'm calling everyone uh, to, to participate and let's move on with our lives and let's govern and deliver services to our people in the city of Manila.
Okay, sige po. So Mayor uh, Isko, muli po maligayang bati po sa inyo at huwag po kayong magtaka ha kung kami po ay maggagambala sa inyo, kami ang tatawag sa inyo, magsusumbong sa inyo at kami po naman ay aasa po ng aksyon mula sa inyo kasi yan po ang inyong pinapangako ngayon, Mayor.
Ay, anytime. Yes, Manong Ted, uh, tulungan nyo kami. Pagka merong sumablay sa amin, konyatan nyo na rin. Uh, basta welcome lagi ang suggestion nyo. At pag may napansin kayong kakulangan namin, uh, huwag ko kayong mahihiya. Uh, I, I'm just a text away, always.
Opo.
Uh, nandiyan naman si Dimple, oh, na, na tinetext lang niya ako.